Kamusta, Galeros? Nandito tayo sa Albay, Bicol ngayon para masilayan ang isa sa pinaka-iconic na tanawin sa Pilipinas, ang Bulkang Mayon. Tara, samahan niyo ko, Galeros! Alam niyo ba na ang Bulkang Mayon ay kilala sa buong mundo? Dahil sa halos perfect cone shape nito. May taas ito na mahigit two thousand four hundred metro at sinasabing ang pangalan nito ay galing sa salitang Bicolano na Magayon, na ang ibig sabihin ay maganda. At totoo nga, Galeros, napakaganda sa personal. Pero kahit napakaganda nito, isa rin ito sa pinakaaktibong bulkan sa Pilipinas. Sa totoo nga niyan, mahigit limampung beses na itong sumabog mula pa noong taong sixteen sixteen. Reminder lang, Galeros, laging sumunod sa safety protocols, lalo na kapag aktibo ang bulkan. Makipag-ugnayan muna sa local tourism bago mag-trek o mag-A T V tour. Grabe, Galeros, ibang klase ang experience dito sa Bulkang Mayon. Talagang nakaka-amaze. Kung gusto nyo rin maranasan ang ganda at kultura ng Bicol, isama nyo na ito sa travel bucket list nyo, Galeros. Paano? Hanggang dito na lamang, Galeros. Hanggang sa muli!